Hello mga kumare. Alam nyo kanina nag-inuman kami. Kainuman ko ang asawa ni Mare at saka si Mayo. Ito naman si Kumare, nakaharap din namin sa inuman. E ma-share ko lang sa inyo. Ano ito pabuka-buka ka na parang tipaklong. Ay nakita ko talaga ay walang pante itong si Kumare. Tapos, sadyang napatitig ang nga ako at pabuka-buka ka nga itong poke na lang itong si Kumare eh. Bakit ito'y parang ang pechay niya ay may tato? Sadya naman korteng paniki yung tato. Ay ako'y napatarak ang mata't sabi ko'y ang poke na lang itong si Mare. At kung alin pa ang hindi hinuhugasan ay yun pa ang napatatuan. Pasensya na kayo Mare at ako'y sadyang nabangag sa inuman at gawa ng asawa ni Kumare ay naglabas ng beer ay hanggang nakaisang case. At dumating pa itong si Mayo. Kaya naman ako'y lalo na nabangag. Kaya ako'y napapaisip, bakit baga itong si Kumare ay nagpatato pa sa kanyang pechay? Ay itim na itim na nga. Ay bakit ito ay may korting paniki pa ang ipinatataw? Ay ngayon eh ako'y nasa bahay na. At ako'y lasing na lasing na. Ay siguro ay hindi ko na alam kung ano nakita ko. Ay bukas ng umaga, pupuntahan ko si Mare sa kanyang tindahan. At talagang itatanong ko kung bakit. Mare, ay bakit naman sa dami mong pwedeng ipatato, pwede naman mga paro-paro o kaya itutubi o kaya ibon. Eh bakit ang nasilayan ko ay sadya ng paniki? Tatanong ko talaga kay Kumare kung bakit ang nakita kong tattoo ng kanyang pechay ay paniki. Aba ay kami nagiinom ang tatlo ni Mayo at saka ng asawa niya. Ay pabuka-buka ka, painda-indayog, pahiyad-hiyad, patuwad-tuwad. Hindi baga ito matulog pa? Kung bakit kami pinapanood pa sa pag-iinom. Ay kinabubuka ka. Ay yun, may nalaglag na busel ng mais. Hindi ko alam kung saan ang galing yung busel ng mais. Basta't siya'y bumukaka, ay may nalaglag sa sahig na busel ng mais.
Ay bukas ko nga itatanong kay kumare kung naglaga pala siya ng mais, hindi man lang nag-alaw. Ay di sana napulutan namin ni Namayaw. Ay bukas ng umaga itatanong ko sa kanya kung saan nanggaling ang busil ng mais at bakit nang ito'y kumaang ay saka nalaglag. Hay. Ang hirap pala malasing. Nag-enjoy na lang ako ngayong gabi kahit malakas ang bagyo. I-follow nyo na kami ni Kumare. Follow and share at nang kami sumahod na ng malaki. Maawa naman kayo. Eh puro panood, puro panood. Wala naman react. Ayaw baga mag-follow at share. Para kami sumahod na ng malaki. At mabilhan ko ng bagong panty yan si Kumare. At sa totoo lang, ang panting ginagamit ni Mare ay para ng pisnit at wala nang kahibla-hibla. Kaya kayo mag-follow and share na at na kami kumita. Sa lintik naman kayo, ayaw niyo pa mag-follow and share. Nako, i-upload ko ito ngayon habang ako'y lasing. Bukas nakakahiya. Kaya kayo mag-follow and share na. Paulit-ulit na ako. Follow and share. At nang kami kumita na malaki. Magandang gabi mga kumare. Alauna na. Gising pa ako. Hindi makakatulog. Gawa ng putang ina yung mga palaka. Ang iingay. Kumukak na ng kumukak. Buisit.